So sasakay po tayo ng tricycle. Ang ating uh, sasakyan papuntang Barugo uh, Bayan dahil pauwi na po tayo. Dito tayo sa front seat dahil mainit ang panahon. Actually, naghihintay po tayo doon galing sa school ng Mariano Salazar. Uh, hour and fifteen minutes hindi po tayo nakasakay. And after an hour and twenty minutes doon po tayo nakapag- nakasakay na. Kung saan po ay yung minibus ang ating nasakyan. Ito po yung uh, yan, oh, yung bus na yan. Yun. Ganyan na bus at uh, ngayon po ay sasakay ho tayo tricycle going to Barugo at ito po uh, ito po ay forty pesos lamang. So meaning mura lang po ang uh, bayad. Ang basta makauwi lang po tayo. Pero kailangan pa po ito punuin. Ayan, oh. <laughs> Punuin po ito. So let us see. No? Pagod tayo. So this is our last uh, campaign. Ay, meron pa pala sa this coming uh, twenty-one. So May twenty-one ang last part or last uh, schedule natin ng vocation campaign sa Barugo National High School. So ngayon, pahinga muna tayo. Pakainit ang araw at ang panahon. So uwi muna tayo. Dahil pagod na rin tayo sa ating vocation campaign. Galing po tayo sa Mariano Salazar National High School, Alang-Alang, Leyte.